Hello mga idol! Ayan, tayo ngayon ay bibili ng ating ulam, ampalaya at liempo mga idol. At tayo mag-iihaw ngayon ng ating liempo mga idol. At bibili tayo ng ampalaya para mas masarap ang ating kain mga idol. Hanggang dito muna at bibili muna tayo ng ating lulutuin. Bye-bye! Hello guys! Ayan tayo mag-iihaw ngayon ng ating liempo mga idol. Ito ang ating liempo. Imamarinate lang po natin siya mga idol. Oh. Ayan. Lagyan natin siya ng kalamansi mga idol. Marinate lang natin siya ng mga kalahating oras mga idol. Tapos iihawin natin ang ating liempo. Ayan ang mga idol, at titimplahan na natin ang ating liempo. Lagyan din natin siya ng bawang mga idol para mas lalo masarap pagkakamarinate. Ayan mga idol, lagyan din natin siya ng vinegar at toyo mga idol. At magic sarap. At lagyan din natin siya ng paminta. Mekos-mekos natin mga idol. Marinate lang po natin ito ng kalahating oras mga idol. At iihawin na natin. At tayo magluluto mamaya ng ampalaya. Partner ng ating liempo mga idol. Ayan mga idol, at tayo maghihiwa muna ng ating ampalaya. Yan, ito ang ulam natin, tsaka isang inihaw na liempo. Ayan mga idol, ang ating ampalaya, hihiwain na natin.
Ayan mga idol, ito lang ang sasahog natin sa ating ampalaya. Isang tokwa at dalawang itlog mga idol. Oh. Yan lang ang ating sahog sa ating ampalaya mga idol. Ayan mga idol, at tayo'y maghihiwa muna ng ating sibuyas at bawang mga idol. Hello guys, ayan tayo magsisimula na magluto ng ating ampalaya. Ayan, anuhin natin ang ating tokwa. Ayan, pirito muna natin ang ating tokwa mga idol. Ayan guys, ang ating tokwa. At lalagay na natin ang ating sibuyas at bawang mga idol. Oh. Ayan, at gigisa-gisa na natin ang ating ampalaya mamaya mga idol. At tayo lang kakain yan dahil sila ayaw nilang kumain ng ampalaya. Ayan mga idol, at tayo nagsaing na rin, oh. Malapit na siyang maluto. Yan ang ating sahog sa ating ampalaya mga idol. Ayan mga idol, at lalagay na natin ang ating ampalaya.
Ayan, tatakpan lang natin siya muna mga idol. Ayan na guys ang ating ampalaya. Ayan, yummy yummy ampalaya mga idol. At lalagyan na rin natin siya ng ating magic sarap. Baka naman. Ayan o. Yummy yummy ampalaya. Ayan guys, lalagay na natin ang ating itlog. Ayan, ang ating itlog. Dalawang itlog lagay natin guys para malasa. Ayan. Ayan mga idol, mekos-mekos natin ang ating ampalaya. Ayan, yummy yummy ampalaya with liempo. Inihaw na liempo mga idol. At pagkatapos ito, tayo naman ay mag-iihaw ng ating liempo. Ayan ang mga idol at malapit na siya. Ayan, hanggang dito muna. Tayo na ay mag-iihaw ng ating liempo mga idol. Ayan mga idol, at nagsimula na tayo magluluto ng liempo. Ayan ang inihaw na liempo mga idol. Eri pa siya mga idol. Ano yan siya mga idol. Ayan na, umuusok na. Oh. At sama ng panahon mga idol. Ayan guys, luto na ang ating unang salang. Ayan ang ating luto na. Ayan. At inabutan na tayo ng ulan mga idol. Ayan, umuulan na oh. Ayan na mga idol, luto na at tayo kakain na. Hanggang dito na lang at kain na na tayo mga idol. Ayan, yummy yummy.
Eh, ang mahihirapan siya pumunta kasi nga yung malayo pa. Kung yung pamasahe papunta
Hello mga idol, ayan ang atin oh. Tapos na tayo at tayo kakain na mga idol.
hindi na siya
Yummy, yummy! Hello guys, tayo kumain na muna ng tanghalian. Oh, ito ang ulam natin. Ampalaya. At meron din tayong inihaw na liempo mga idol. Tara na, kain na na.
Sabado ngayon, di ba?
Yan, Sabado. Kain tayo mga idol oh. Ha?
Dati na nga ako sa akin, ngayon pa na naman.